Tapatan sa Tanghalian kasama si Nep Castillo dito lamang sa Radyo Brabo.
Magandang tanghali muli mga kabrabo at live tayo muli sa D W B L twelve forty-two kilohertz A M at uh, nandito tayo sa inyong paboritong programa, Tapatan sa Tanghalian, kasama ang inyong lingkod Nep Castillo, at sa pagkakataong ito muli nating mai-interview ang uh, nominee ng PINOY AKO Party List, no? Walang iba kundi si Attorney Gil Valera, at pag-uusapan natin mga kabrabo itong uh, isa sa mga problema na balak solusyonan ng P- PINOY AKO Party List, problema tungkol sa ambulansya o mga sasakyan ng mga katutubo, lalo na pagdating ng emergency mula sa mga kabundukan, eh kailangan pang maglakad, no, pababa sa mga munisipyo nila o syudad para lang makapagpagamot. Merong uh, naiisip na solusyon ang PINOY AKO Party List tungkol dyan. Attorney Gil Valera, sir, magandang uh, tanghali po sa inyo.
Uh, magandang uh, Nep, at saka sa iyong mga tagapakinig at saka mga nanonood sa iyong programa.
Yon. Uh, Attorney, uh, may binanggit kayo sa amin nung nakaraan na pag-uusap natin tungkol dito sa problema ng mga katutubo, no, mga I Ps natin. Eh, pagdating sa emergency, eh, uh, nahihirapan daw sila. Ano pong uh, masasabi niyo dito?
Sa dinami-dami ng pag-akyat ng PINOY AKO Party List sa mga medical missions namin sa kabundukan, ang dinadaing ng mga katutubo at saka yung mga tao na nasa kabundukan ay yung pagka nagkaroon sila ng emergency, may sakit ang isang mga kasama nila sa pamilya nila, nahihirapan silang bumaba sa kabayanan dahil wala naman silang sasakyan na magagamit para dalhin yung may sakit sa baba.
Mhm. Hmm. Mhm. Mm, mm.
So naisip namin na pagka sinwerte kami sa eleksyon na ito, igugugol namin yung pork barrel namin sa pagbili ng mga um, ambulansya kada barangay na na makikita lamang doon sa mga kabundukan.
Mm. Hmm. Hmm.
At
Eh, hindi lamang, attorney, no, linawin natin, hindi lamang sa mga katutubo, kundi sa iba din namang mga komunidad na nasa bundok. Tama po?
oo naman, hindi tayo nagdi-discriminate na para lang sa katutubo yun.
Ayun.
Hindi, para sa lahat yun.
Mm. Mm.
Dahil alam natin, mahirap ang buhay sa sa kabundukan, eh, hindi naman sila makabili ng isang magandang sasakyan na uubra sa mga mga daanan na hindi naman maganda talaga yung daanan.
Bundok. <chuckles> Opo, oo. Mhm.
So, ganun. At pangalawa, naisip rin namin na para hindi na sila mahirapan na bumababa sa kabayanan para magpa-check up, eh, bibili rin kami ng mga mobile clinic sa na uh, iaakyat diyan sa mga mga matataas na mga bay, kabayanan para pwede silang magpa two D echo, pwede silang magpa-ultrasound, pwede silang magpa-blood test, pwede silang magpa-x-ray.
Mm. Mhm, hmm. Mhm. Oho, oh. Mhm, mhm. 'Yun, mm. Mm.
Kasi ang laking ginhawa ng, ng mga taong may sakit na hindi na sila bababa para mabigyan ng ganyang lunas, serbisyo medikal.
Serbisyo medikal, mm.
Eh, wala, talagang hindi nga nabigyan pa ng budget ang mga ganyan na mga nakatira sa kabundukan.
Programa.
Oo.
Mm, mm, mm.
O saan sa mga hindi lang necessarily kabundukan, kundi mga malalayong lugar.
Mm.
Sa Pangasinan nga lang, eh, sasabihin na natin, it's almost a first-class province, pero marami pa rin bang uh, town sa Pangasinan na malayo, malayo sila sa Urdaneta City, sa Dagupan City, sa Alaminos.
Mhm. Mm. Mm.
Oh, so, ayun, uh, ma- sigurado na malaki ang impact sa pagsisilbi namin sa mga mahihirap pagka meron kaming maibigay na mobile clinic para sa kanila.
Mm. Oo, oo.
Namuhay din ako, attorney, sa probinsya eh. Ang nakakalungkot lamang dahil uh, sa layo at walang uh, serbisyo medikal, eh, may sasakyan nga na, alam mo na, motorsiklo, pagdating sa ospital sa bayan, dead on arrival. So, ang hirap ng ganong sitwasyon. So, ibig sabihin, attorney, itong mga gagawin ninyo ay yung mga sasakyan naman na, you know, medyo may katibayan naman na para para sa mga matatarik na lugar o sa mga mabato, gano'n.
Oo, nag-shopping na ako ng mga sasakyan na ganyan. two thousand seven hundred c c yung sasakyan na napili ko.
Mhm.
Hindi naman kamahalan, tapos malaki ang lugar na space sa likod.
Hmm. Mhm, mhm.
So talagang parang mini hospital on wheels ang mangyayari dahil habang binababa siya, meron naman mga emergency gadgets na pwedeng gamitin kagad habang binababa yung may sakit papunta sa kabayanan.
Hmm. 'Yun. Mm, mm.
Ganun.
So, ibig sabihin nito, attorney, uh, buong Pilipinas, ito yung isa sa mga advokasya na isusulong ninyo para lang sa health services naman.
Oo, pa, iyan ay pangakong hindi mapapako kasi talagang Sabi mo nga, kung ikaw ay galing sa probinsya, ako po ay galing rin probinsya.
Mhm. Mm.
Kaya yan ang problema namin sa Abra, sa Kalinga, sa Apayao, sa Mindanao, kung saan din ako naglalagi ngayon.
Mhm.
Ganon din ang problema nila.
Mm. Mhm.
Uh, kulang talaga ang healthcare facilities para sa mga mahihirap.
Hmm, mm, mm, ayun.
Ayan. Pag-uusapan pa natin, Attorney, ang iba pang mga detalye tungkol dyan sa napakagandang proyekto ng Pinoy Ako Party List. Sa susunod na Sabado, pag-usapan ulit natin ang iba pang mga proyekto ninyo, Attorney.
Thank you, uh, kaibigan Nep. Maraming salamat.
Alright. Okay. Yun po si Attorney Gil Valera ng uh, Pinoy Ako Party List. At isusulong niya itong napakagandang programa ng kanilang organisasyon, ang Pinoy Ako, may kaugnayan dito sa healthcare services na iaakyat doon sa bundok na, no? At uh, sila na ang pupunta doon at uh, sila na mismo ang mag-o-offer ng mga medical services, hindi lamang sa mga katutubo nating mga kababayan, kundi ganon din sa mga iba pa na nasa kabundukan. Yan po ang ating live report sa mga live interview sa pagkakataong ito. At uh, susunod, meron din tayong i-interviewin pa na iba pang mga lingkod bayan.